Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Alexander Grantham Fireboat. Ayan siya guys. So napakaganda guys kasi overlooking. Look at the view guys. Ayan. Ayan ang ating view for today's video. Nasa tabi po siya ng dagat. At dyan sa baba, pwede kayo mag-jogging. So naglakad tayo from Shukkewan to Wan Chai. Yan ang ating go today. Diyan lang tayo sa gilid ng dagat tatakbo. Lalakad. Pwede rin. At makikita mo dito ang Lions Rock. Ayan ang Lions Rock guys. Ayan, o diba? Nasa Kowloon side siya. At yan pong ano na to, ito yung Kai Tak Airport before. Pero ngayon wala na dyan, nanda sa Lantau na siya. Ayan, ang Kai Tak Airport before. Ayan, napakaganda dito. Overlooking view. Ayan. Kowloon side yan guys. Andito tayo ngayon sa Hong Kong Island. Itong ating kinilalagyan ay Hong Kong Island. Ayan. At doon naman po banda ang Central. Dyan. Dyan. North Point yan. Sunod Wan Chai. And next North Admiralty and Central guys. So sa ngayon, dito muna tayo. Bawal mag-video sa baba guys kasi andun yung mga kagamitan ng mga fireman before. Ito kasing bangka na to, ginawa siya 1953. Oh. Ah, diba? Ayan siya guys. 1953 pa siya ginawa. So open for public, pwede kayong mag-tour, pwede kayong gumala. Bawal na siya sa taas. At ito namang side na to, ito ang expressway ng road. O, diba nakakatuwa? Meron tayong mga kasama dito sa taas. Puntahan nyo na to guys, ang ganda dito. Gusto nyo magpahinga, pwede rin. Diyan kasi sa baba is ano, park. So ayan. Monitor for foam and water. O, diba? Para siyang ano yan. Yes. Ayan ang ating taas. Ang daming camera dito guys. At ayan ang baba.
Ito, meron siyang hagdan pataas. Bawal tayo mag-video sa baba, kaya dito lang tayo sa taas.